Hello! Welcome back ulit sa tutorial ko! Ngayon naman, paano gamitin ang Git para makapag-interact siya sa GitHub? Una muna, siguraduhin mo muna may GitHub account ka. Search mo, GitHub. Pero dahil merong account na ako, ayan o, nandito na. Ngayon, pag gumawa ka na ng account, eto ka na, andito. Wow! Ngayon, gumawa tayo ng repository. Ano ba yon? Mamaya ko na ipapaliwanag. New repository. Repository name. Tutorial. Kung gusto mo maglagay ng description, kung gusto mo maging public or private, lagay na natin private. Ngayon, create repository. Welcome! Andito ka na sa repository mo. Ano ba ang repository? Ang repository ay, well, folder. Yun yun. Folder na may Git sa loob. Ito, may Git to. Itong folder na to, Git tutorial, meron niya ang Git folder. Naging repository na ang Git tutorial. Pero what kind? May dalawang uri ng repository. Isa, local repository, at saka yung pangalawa ay remote repository. Ang local repository ay ang mga folders mo na may Git folder sa loob, na nasa loob ng PC or laptop mo. Local siya. Local dito sa system mo. Ang remote repository ay yung mga repository, yung mga folders na may Git sa loob na nasa internet. Included doon yung GitHub. Ito, remote repository ito. Ito, local repository. Gets nyo na ba? Okay. Ngayon, kailangan na nating mag-interact doon sa remote repository mo. Iko-connect na natin yung local repository mo doon sa remote repository. Ngayon, kung gusto mo, pwede ka namang mag-upload kaagad ng rekta rito. Pero, matagal yon. May mas mabilis pang option.
Kung ayaw mo mag-upload dito at gusto mo maging tunay na developer, hehe, gagawa ka ng remote. Isipin niyo muna yung analogy na to. Nakahiga ka. Gusto mong ipalit sa ibang channel yung TV. Eh wala kang remote. Ngayon, kailangan mo tuloy bumangon, tas maglakad dun sa TV, tas pindutin niyo yung pindutan dun sa TV para malipat sa ibang channel. Nakakabwisit, di ba? Annoying. Nakakatamad. Ngayon, pag may remote ka naman, kailangan mo lang kunin. Nakahiga ka pa. Pindutin mo na lang yung remote, na-switch na. Ganun ang gagawin natin. Gagawa tayo ng remote doon sa local repository para makapag-interact yung local repository natin doon sa remote repository. Git remote. Ito yung command. Tapos, yung pangalan ng remote. Kahit anong pangalan. Yahoo, Yahoo, kahit ano. Pero for this example, origin. Git remote origin. Tapos, eto. Yung HTTPS URL mo. Yung HTTPS link. Copy mo lang. Pindutin mo to. Tapos, i-paste mo dito. Control V. Ngayon, tignan nyo mangyayari. Git remote add pala. <laughs> Ayan. Na-add na ang remote. Sorry, nakalimutan ko yung command. Git remote -v. Ano yung nagagawa nito? Kung napanood niyo yung previous tutorial ko about branches, ang git branch command ay nililist niya yung mga branches. Ganito naman yung remote. -v. Dash view. Tingnan niyo. Ayun o. Yung pangalan ng remote. Yung URL ng remote. Yung signal ng remote. Okay? Gets niyo ba? Okay. Tapos ito, huwag niyo nang pansinin. Ngayon, may remote na tayo. Ipapakita ko na sa inyo kung paano gamitin yung remote na yon. Git remote. Kunwari, yung local na to, napapansin nyo ba? Itong remote, walang files. Walang kahit ano. Empty yung remote repository. Paano kung gusto nating ilipat yung files dito into, papunta dun sa remote? Dito. Git Push. Ito yung command. Git push. Itutulak natin yung mga ginawa natin dito sa local repository papunta doon sa remote repository. Nice! Git push. Tapos yung pangalan ng remote. Dahil origin yung nilagay ko, yan ang ilalagay ko. Git push origin. Ngayon, pwede mo nang i-push kagad to. Pwede. Pero, para mas specific, para mas sigurado mapupunta talaga dun yun, sa master branch ng remote repository, ipupush mo ang local master mo, local master, ito yon. Saan itutulak? Doon sa remote master. Dalawa yan. Git push dito sa remote na to, git push sa remote repository, ang local branch, local master branch, papunta ron sa remote master branch. Gets nyo ba? Push na natin. Created a new branch doon sa dito. Ngayon, i-refresh natin. Ha ha ha! Na-upload mo na sa GitHub ang files mo. Yay! Ayos, ano? Kung gusto mong masave lahat ng ginawa mo, kung gusto mong mabackup siya, ipasok mo yun sa GitHub. Dahil kung sakali na masira yung laptop mo or PC, may backup ka pa dito sa website na to, sa github.com. Basta't kabisado mo lang yan. Saka nga pala, pag hindi pa nakaano, Git, may magpapakita kasing ganito eh. Global. Tapos user dot, you know, username, tapos hinihingi sa inyo dyan yung ano, username niya, ilalagay daw. Wala pa daw kayong ganyan. Malalaman niyo naman, ipapakita naman sa inyo yung ano, error. Yung kailangan nyong gawing command. Pag wala pa kayong credentials. Hindi ata ganun yung command eh. Hindi, nakalimutan ko na eh. Pag wala ka pa kasing ano, hindi pa nakaregister yung Git mo, manghihingi yun ng credentials about dun sa username mo at saka user email. Gamitin mo na lang yung email na pinanggawa mo sa account dun sa GitHub. Same din sa username. Dapat magkamukha. Pero hindi naman, kung gusto mo, iba rin. Okay lang din yun. Pero mas tugma dun sa GitHub mo, gayahin mo na rin yung email neto ng account mo at saka yung username ng account mo.
Tapos, pag nag-push ka nga pala, hindi ka agad magpupush yun, ha? Git push origin, mga kahit ano, ano, ano. Hindi ka agad magpupush yun. Hihingan ka muna ng login. Magla-login ka muna sa GitHub. Hindi rito, ha? May magpa-pop up talaga. May magpapakita. Hihingin ng Git yung login mo. Mag-login ka ron sa GitHub para malaman ng Git na ikaw talaga yung may-ari na yon. Or ikaw talaga yung may-ari ng account na yon. Okay, gets? Okay. Ngayon, nakakapag-push ka na. Nakakapag-upload ka na. Paano naman kung gusto mong kunin lahat ng bago rito? Lahat ng bago. Ngayon, mag-fetch tayo. Ano yung nagagawa ng fetch? Git fetch. Tapos yung pangalan ng remote. May napapansin ba kayo? Wala, di ba? Dahil walang kinuha. Ang kinukuha ng git fetch ay yung data ng remote mo. Lahat ng changes, lahat ng commits, lahat ng histories, lahat ng bagong branch, lahat ng mga na-delete, lahat. Fine-fetch niya yon. Pero hindi pa niya minemerge yon dun sa local branch mo. Gets mo ba? Fetch. Yun yung nagagawa nun. Fine-fetch lang, hindi minemerge. Para malaman mo kung may kulang ba, kung behind ba. Ngayon, mag-log. Gumawa tayo. Mag-add file ito. Create a new file. Dito, sa remote repository mo. Kunwari, remote.html. This is remote. This is in remote. Ayan, commit changes. Para makapaggawa ka ng files dito, rekta, kailangan mo rin mag-commit. Kailangan mo mag-save. Ngayon, save daw natin sa master branch. Or kung gusto mo, gumawa ng bagong branch. Pero, isave na natin sa master branch. I-commit na natin. Ayun siya, remote.html. Pero, sa local repository mo, wala. Wala, di ba? Pero, pag nag-fetch na tayo, tignan nyo yung mangyayari.
Ayun, may na-fetch na data. Ibig sabihin, may bagong nangyari dun sa remote repository mo. Ngayon, paano nating malalaman yung mga iniba? Natatandaan niyo git log, di ba? Nililista lahat ng ano, ng commit history, ng save history mo. Doon sa branch na yon, ha? Sa master branch. Ito yon. Ngayon, ang gusto ko sa inyong gawin ay git log. Tapos, ang local master branch mo, tsaka doon sa origin, yung remote, slash master. Ano ginagawa ng command na to? Yung dot is comparison. Tinitignan yung difference ng dalawa. Ano ba pinagkaiba ng local master branch at saka ng remote master branch? Remote master branch. Tinitignan yung difference ng local master branch doon sa remote master branch. Tapos tignan natin yung result. Ito yung difference. Ito yung wala ka dito sa history mo. Itong save na ito. Create remote.html. Wala tayo nun sa local natin. Pero doon sa remote, meron. Paano natin mababa? Paano makukuha yon? Paano natin mahahatak yung mga changes dun sa GitHub papunta rito sa local repository mo? Ano ang kabaliktaran ng push? Pull. Ano ang kabaliktaran ng tulak? Hatak. Git pull. Tapos yung pangalan ng remote origin. Same lang din sa push. Pero dito, ito yung pinagkaiba. Pag push ang command, ang nasa kaliwa ay yung local master branch. Ang nasa kanan ay yung remote master branch. Pag pull naman, baliktad. Ang hahatakin mo ay yung remote master branch papunta sa local master branch mo. Okay? Okay. Ngayon, hatakin na natin yung changes.
Ayun na siya. Remote.html. Woo! Ito! Ayun na! Nahatak mo! Yay! Okay. First things first. Kung gusto mong ihatak yung remote master, kunwari, sa ibang branch, lagay mo lang dito yung pangalan ng ibang branch. Alternate universe, ganun, o kahit ano. Hindi lang limited siya sa master branch, ha? Local master. Pwede rin sa mga ibang branch. And also, pwede mo rin hatakin yung mga remote branches mo rin, yung mga ibang remote branches, hindi lang master. Kunwari, kung gusto mong hatakin yung mga changes na ginawa mo rin sa alternate universe, remote to ha, remote. Remote branch to. Tapos gusto mong ipasok yon doon sa local master branch mo. Pwede yun, pwede. Okay. Marunong ka na mag-push, marunong ka na mag-pull, marunong ka na gumawa ng remote. Marunong ka na rin gumawa ng remote repository dito sa GitHub. Nice! Ngayon, gumawa tayo ng bagong file. Tuturo ko naman sa inyo kung paanong mag-clone ng repository. Clone tutorial. Okay, nandito na tayo. Walang laman. Ngayon, bukas natin to. CMD. Enter! Bukas natin ang CMD. Pumunta tayo ron dito sa gusto nating i-clone na repository. Bumalik tayo sa tutorial. Tapos nakikita niyo kulay green na to, yung code. Pindutin nyo. Tapos dito nyo na makikita yung HTTPS link nyo. Yung link ng remote. Kailangan kasi yun dito sa command na to. Git clone, tapos yung URL. Ano yung ginagawa niyan? Parang pull lang din siya. Pero ginagamit mo naman to doon sa folder na walang laman. Git clone, eto. Tapos, yung next naman, yung pangalan ng folder. Kung gusto mo lagay, cloned, pwede yun. Pero kung gusto mong gamitin yung folder na lang talaga nito, kung gusto mo ipasok lahat ng files sa clone tutorial, hindi mo na kailangan i-type yung clone tutorial. No. Ang gawin nyo na lang ay Dot slash. Ang nire-reference ng dot slash ay ito. So pag kinreate mo yan, pag kinlone mo ang remote repository na to, tignan nyo mangyayari. Tignan nyo rito. Ayun. Na-create. Ayun. Done na. Andito na siya. Nilagay sa clone tutorial. Ngayon, mag-clone ulit tayo, pero gawa naman ng iba. Clone folder. Ayan. Kino-clone na papunta sa clone folder. Balik ulit tayo rito. Gumawa ng bagong folder. Ganun lang din. Okay, marunong na kayong mag-clone. Marunong na kayong gumawa ng remote, pull, at saka push. Ready na kayo para makipag-collaborate sa mga ka-group nyo or mga ka-coworkers nyo. Good job!